Pangit din.
Wow!
Magandang dilag, puso ko yung
So what is up mga pards? It's your boy nga pala, Judez TV. For today's video mga pards, is pupunta tayo ng Agoo Eco Park. Kaya samahan niyo ako. Let's go! Sa puntong to mga pards is palabas pa lang tayo ng bahay. Sa part naman na to mga pards, nandito na tayo sa may tapat ng munisipyo ng Rosario. Dire-diretso lang tayo hanggang ma-reach natin yung bayan ng Santo Tomas mga pards.
Nice.
Siyempre mga pards, bago tayo dumiretso ng Agoo, magkakarga muna tayo kahit konti lang. Sa part din na to mga pards is nasulyapan natin si ate na nakadress.
Ito nga pala si ate. Shout out nga pala kay ate. Premium, boss? Ano? 100 lang. So tapos na tayo mga pards na nagkarga. Dire-diretso na tayo. Actually mga pards, malapit na yung pinagkarga natin na gasolinahan, malapit na yon sa mismong arko ng Agoo. Ito na nga pala yung arko mga pards. Siyempre, dire-diretso lang tayo mga pards hanggang marating natin yung mismong bayan ng Agoo. Sa part na to mga pards is madadaanan na natin yung CSI Agoo. Siyempre, diretso lang tayo. Ilang kilometro na lang pards is mararating na rin natin yung papasok sa Agoo Eco Park. Ito na nga pala yun. Pagpasok natin dito, dire-diretso lang tayo mga pards. Ito na nga pala yung pinakaharap ng Eco Park mga pards. Dito sa harap mga pards, meron na rin palang nagpaparenta ng mga bike.
Bike rental.
Pwede rin niya rin gamitin yan paikot po ng Eco Park mga pards. Sa part pa lang na to mga pards is talagang masasabi mo na na marami na rin panagbago ang Eco Park.
Simula kasi dati, hindi pa ganyan kalago yung mga puno dyan. Kasi hindi pa naman ganun kasikat noon. O hindi pa ganun karami yung mga pumupuntang mga local tourist dyan mga pards. Dito na tayo sa part ng pwede tayong mag-picnic mga pards. Kasi makikita nyo naman maraming mga nagpipiknik, mga nagre-relax. Kasi tignan nyo naman mga pards. Diba? Hindi, sino ba namang hindi marerelax sa mga ganyang view, sa mga ganyang ambience. Diba? Ganyang view pa lang mga pards, sulit na sulit ka na. Marerelax ka na talaga. Sa mga mahilig po sa nature tripping, alam ko magugustuhan nyo to mga pards.
Lipat naman tayo sa kabilang part, mga pards. Ito yung part na yung harap nito is dagat na. Pwede rin dito mag-picnic. Gaya ng nakikita nyo, marami pong talagang nagpipiknik dito. Lalo na pag mga hapon na, mga pards. So here comes the best part, mga pards, yung sunset. Alam ko marami ding mahilig sa inyo na mag-sunset viewing. Kasi alam niyo yung feeling na lalo na pag meron ka mga problema, may mga heartaches, heartbreaks, mga disappointment sa buhay. Alam niyo yun, habang nanonood tayo, parang kahit papaano ay nawawala yung mga problema natin. Alam ko, agree kayo doon, mga pards, kaya comment naman kayo. Tsaka mga pards, dito ko na rin tatapusin tong video natin. Sana nagustuhan nyo. God bless.